Kuha tayo ng gulayin, gabi. Dahon ng gabi. At gugulayin. Binunot ko na at itatanim ko ito ng bago. Ilipat ko ng tanim. Pero yung dahon lang ko natin yan. Para daw di kumati ang laman. Hindi kailangan, hindi puputulin. Dapat ginaganyan lang. Binabakbak. Pa tayo. Damo na naman ang likod bahay natin. Kapal naman ang damo. Buwan kaulan. Ulan init. Ay, naputol. Damo natin, napabayaan ko na. Oh, napabayaan ko na. Daming bunga. Oh. Naglaglagan na pala ang bunga. Manghinog na ang bunga niya, oh. Hmm. Manghinog na yung mga bunga niya. Ay, may mga nalaglag na, oh. Nalaglag. Pabayaan ko na. Oh. Ayan, dahil pang bunga, oh. Ano kaya yung kanyang bunga? Di makinis. Kaya, oh. Para akong nawala ng gana sa kahit gawin ng juice. Oh, hindi ba ilagay yung daho balat? Para hindi maganda ibabad sa tubig. Ayan, mahinog na, oh. Hinog na. Sino may gusto? Oh. Kuha na dito. Humingi na dito. Sino may gusto? Pakuha na dito. Oh, ayan, dami. Mga nalaglag na sa lupa yung iba. Ang dami, oh. Hindi ko makaya yan lahat. Anuhin. Gamitin. Sino may gusto? Hingi na, hingi na. Mm. Sobrang, ano naman, sukal na naman ang likod bahay natin, oh. Kailan ko lang yung ginamasan, oh. Kapal naman ang damo. Ang bilis kumapal ng damo, gawa ng kao, tapos init. Oh, yung avocado natin, naka, naka, ano na, oh. Naka, survive na dun sa pagkaputol ng dulo yung sanga niya. E kaso may natumbang, may naghahapay na saging. May humapay na saging at sumam, sumandal sa kanya, oh. Tatanggalin ko yan mamaya. Yung tanglad natin at nilipat, ito na yun, oh. Nagpangit siya, pero may tanim akong bago, ayan, oh. May tanim akong bago, maganda na, oh. Dadami na yan, kakapal na yan. Ayan, oh, gabi kapal damo. Ayun, kapal damo at ayun na uli yung alokbati, oh. Ayan. Mahaba na uli alokbati, oh. Puputulin uli natin yan at um, matatakpan naman yung ating pananim na mga niyog. Grabe, oh.
Hindi ako masyado nagagamas at ako ay kinakati ang aking mga braso. Mm. Tapos yung sili natin, oh, mag ayan, oh. May, may sili na tayong bubong ano. Mag-harvest na tayo ng sili mamaya, oh. Yung isang puno, pinadala ko kay Bunso. Ayan pa, oh. Ayan, dami ng bunga, oh. Mm-hmm. Meron pa yung sa harap. Ito iba pala ito. Magkaiba pala ito. Ito pala yung palara, oh. Lara ito. Ito yung nakatindig naman, oh. Yan, hinog na. Ganda na, oh. Yung isang puno nito, pinadala ko kay Bunso. Buti may tanim ako sa sako. Kaya may nadala. Ito yung ating kuhang gulay na gabi. Yan, oh. Yan, gulay natin na gabi. May laman siya kasama, oh, isa, oh. Iisa naman. Itatanim, tatanim ko na muna yan. Para mas lumaki pa ang laman. Yung papaya naman natin, ayan, bulaklak pa rin. Pero may bunga na siyang isa, oh. Ayan, nakabunga naman ng isa. Awang ko tumulo yan. May matilos pa. Ang bango ng dahon. Tapos yung ampalaya dito, oh. Ampalaya, gumapang na. Ayun, may bunga. May bunga. May bunga <laughs> isang piraso, oh. Sus, isang piraso. Meron pa pala dun, oh, kaso bulok. Ayun, may bunga pa dun, kaso nabulok, oh. Ayun, may bulok na bunga. Saan na yun? Nawala. Bulok yung bunga niya. Ayun, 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 ayan, ayan. Ayan, nabulok, oh, bulok. Bulok ang bunga. Isa. Oh, ako tayo ng isa. May gulay na tayo. Oh, yung gusto ng ito yung ate malunggay, oh. Maganda na. Kaso ang malunggay kapag umuulan ay nagpapangit ang dahon. Saka kapag umiinit na masyado. Kalamyas natin, may bunga na naman, oh. May bunga na naman yung ate kalamyas. Ayan, ayan. Ang tawag sa amin ay iba. Ay, ang daming bunga, oh. At may mga bulaklak pa. Ayan, daming bulaklak, oh. Daming bulaklak. Tapos, ayan, may gabi pa tayo, yung mga gabi. Dadagdagan natin yung gulay natin na dahon ng gabi. Manguha tayo ng ilang piraso pang dahon. Mm-hmm. Binabakbak lang natin yung dahon.
Madami na tayong gabi. Para tayong gulayin, oh. Ay. Ganito lang daw ang pagkukuha nito. Kailangan binabakbak para yung laman ay magulay, hindi makati. Kapag pinuputol ng kutsilyo o ng itak ay makati ang laman. May lang tayo ililipat. Ililipat natin ito isang puno. Oh. Mm. Tatanim natin para maglaman. Para siya ay maglaman. Tanim natin, sayang. Mm. Ayan, may gulay na tayo nakuha, oh. Ayan ang ating gulay ngayon. At pero pa tayo nakuhang konting ampalayang maliliit. Pwede na siya ilagay sa munggo. Pwede rin siya igisa. At ayan yung ating sili. Yung sili na yan ay halagang ano rin yan, oh. Mga sampung piso na rin yung sili na yan ating nakuha. May isang pirasong kalamyas.